Every single night it hurt. Why you it's a holiday? When we are beautiful
Yan, panibagong episode na naman tayo ngayon. Heto na naman guys. At nandito tayo sa Giant Tree dito sa Singapore. Yan, panibagong episode na naman ang ihahayin ko sa inyo. Enjoy guys. Yan. Welcome to my channel. Panibagong video na naman ang isi-share ko sa inyo at panibagong episode na naman. Ayan, hope na ma-enjoy nyo to. Ayan na guys. Super ganda. Ayan. O, diba? Ang ganda-ganda niya. Ayan. Giant tree here in Marina Garden by the Bay. Ayan. Giant tree. Mas maganda po yan kapag gabi. Ayan. Mm. Mm. Ayan. Share natin sa inyo itong mga beer. Mm. Ganda, di ba? Mm. Ah, ito yung bagong decor ngayon dito. Mm. Ang daming tao. Grabe, guys. Mm. Mm. Ang daming tao, guys. Ang daming tao, oh. Mm. Mm. Yan. Ito ngayon yung ang decor dito sa Garden by the Bay. Ito tayo sa labas. Mm. Hi, guys. Enjoy. Ang ganda ng kalangitan, no? Super init. Mm. It's me. Mm.
Ah, mau ah. Eh.
Mm.
Sik tak foto. Lumayan lah kering, Mbak.
Mm. Ah. Super init lang po talaga. Mm. Mm. Mm.
Picture mo kita, Chris. Tapos picture mo din ako. Ay, teka lang. Huwag ka munang lalayas. <laughs> Pipicturan pa kita. Huwag ka masyadong malapit. Labas ka dyan. Bawal tumayo. Dito ka lang, oh. Sa harap ko. Tingin ka dito.
Sobrang ano ng init. Bawal tumayo. Mm.
Ikaw na. Tuloy mo na.
Thank you. Grabe, ang ganda oh. Mm-hmm. May nakita na naman akong panibagong bunga oh. Bunga ng ano ito? Bulak. Hmm. Yan na yung puno niya oh. Grabe init oy. Hindi ko kaya ang init na to. Hmm. Pumunta na ako sa lilim. Ayan na sila. Si May andun pa. Hello guys, ikot-ikot din tayo pag may time. Ayan. <laughs> No? May kain, may mabibili ding pagkain. Hmm. May mga bazaar din pala oh. Hmm. Grabe. Super dami rin pala. Hmm. Hmm. Hmm.
Maganda yung beer.
Juice. Hmm. Grabeng mahal ng ano oh. Grabeng ganda oh. <laughs> Lalaki ng isda, oh.
There's another food court?
Mm. Mm. Yan, ang ganda. Palaruan ng mga bata. Mm. Kay ikot-ikot. Ayan, boat. <laughs> Boat. Mm.
Jaga pa, chiri ko ka jaga oh.
Okay. Ayan guys, pansamantala ko magpapaalam sa inyo. Bye-bye for watching. Hope na na-enjoy nyo ang panonood ng munti kong update dito sa Marina Bay twenty twenty-five dito sa Singapore. Enjoy guys! At malay nyo, mapabisita kayo ngayong holiday season. Thank you for watching. Bye-bye for now. And God bless everyone. Ingat po tayong lahat.
Every single night.